Pierna pa' aquí, otra pierna pa' allá. La mano en la rodilla y shake it, shake, shake, shake it, shake.
Ako ng kapayapaan sa buong mundo. Ako si Adam. Gusto ko ipaliwanag sa inyo ang paglikha ng lupa at langit at pag-align sa bawat country. Gusto ko susukatin ito para maiwasan ang digmaan sa buong mundo. At bilang senador nga si Adam, gusto ko maipasa ang LGBTQ. Ang LGBTQ.
Buong mundo nagpapa-shout out sa akin dahil sa kadakilaan na gusto ko mangyari sa ating bayan. Ang ibig sabihin ng Rastaman, freedom fighter. Ang tao, nagkakaroon tayo ng medalyon para proteksyon na hindi tayo magkakasakit. Para tayo, hindi tayo maabuli ng ibang bansa. Kailangan may medalyon tayo.
Sinubukan ko lang po talagang tumakbo bilang pagka-senator po kasi gusto ko pong maipagtanggol po yung sarili ko. Sir, pag i-disqualify po nila, ibig sabihin unfair po sila, sir. Hindi patas yung batas sa akin. Sir, sana matulungan nga po ako ng may attorney po para hindi po nila i-dismiss, i-disqualify. Maging patas po sila sa akin.
Kung bakit nandito ako ngayon dahil sa malalim ang, hindi naman sugat, malalim ang dahilan.
Ano po yung dahilan na yun?
Ay, sa ngayon, ma'am, hindi ko lang muna sasabihin, pero later on, lalo na pag mananalo ako, sasabihin ko na, ma'am.
Bakit po may pa-suspense?
Gusto ko lang na ma-surprise. Surprise lang.
Ang barko na may mga aparato na lulusaw sa bagyo. Sa dagat pa lang kung saan nag-uumpisa ang bagyo, doon ay pahinain hanggang sa malusaw. Meron itong cloud seeding, parang cloud seeding po kasi bubuuhin natin ang mga ulap doon. At saka yung ikot kasi ng bagyo, kukontrahin natin yung spin po doon, pa kanan. Kailangan ang fan blade natin pakaliwa. Yung para mabuo yung ulap, titirahin natin ng asin sa kalawakan. Tapos pag nabuo na yung mga ulap, panin rin, i-rain breaker po yun para babagsak doon ang ulan. Wala na, hihina na po yun, hihina na ang bagyo.
Una pierna pa' aquí, otra pierna pa' allá. La mano en la rodilla y